Naglagalag ako at nagsikap makaipon ng maraming salapi upang maisagawa ang aking layon.
Dumating din ang araw na pinananabikan ng lahat. Si Basilio ay isinama ni Simon sa kanyang laboratorio. Dooy ipinamalas niya ang isang lamparang di karaniwan ang pagkakagawa. Inilabas ni Simon ang lampara at buong ingat na inalis ang bahaging may mitsa.
Nitroglycerina? Dinamita?
Tama, ngunit ito'y higit pa roon. Ito'y may luhang natipon, mga puot na tinimpi, mga kasamaan at mga pangapi. Sa pamamagitan nito, ang mga maniniil na lalong mapanganib, ang mga mararahas, yaong mga ganid na nagtatago sa likod ng Diyos at pamahalaan ay madudurog lahat. Abot ng liwanag ng lamparang ito ang lahat ng dako. Ngunit pagkaraan ng dalawampung minuto, lalamlam ang liwanag at kapag itinaas ang mitsa ay puputok ang isang kapsula sa loob.
Kung gayo'y hindi na kailangan ng aking tulong.
May iba kang gagampanan. Bawat ituro ko ay kanilang babarilin. Magtatago kami ni Kabesang Tales sa syudad at aming sasalakayin. Papatayin natin ang lahat ng lalaking tatangging sumama at humawak ng baril.
Ang lahat!
Ang lahat.
Kumuha si Simon ng armas at iniabot kay Basilio. Natanaw ni Basilio si Juanito Pelaez sa piling ng isang babaeng nakadamit pangkasal.
Si Paulita, kaawa-awang Isagani. Ano kaya ang nangyari sa kanya?
Nasa gayong kalagayan si Basilio nang mamataan niyang lumabas si Simon sa bahay, dala ang kaha ng lamparang maingat na nababalot, lumulan sa isang sasakyan at sumunod sa hanay ng mga umabay sa bagong kasal. Kinilalang mabuti ni Basilio ang kutsero nito upang wag siyang maligaw sa pagsunod. Gayon na lamang ang kanyang pagkagulat nang mamukhaan niya si Sinong, ang kutserong binugbog ng mga sibil at siyang nagbalita sa kanya ng mga nangyari sa Tiani. Sa dating bahay ni Kapitan Tiago idaraos ang pista at magiging panauhin ni Don Timoteo Pelaez ang mga Diyos-Diyosan ng Maynila na magbibigay ng karangalan sa kanya. Napakalaki ng iginanda ng tahanan ni Kapitan Tiago na wala ng tuluyan ang amoy apyan at ang malaking bulwagan ay napaliligiran ng malalaking salamin at sahig na nalalatagan ng alpombra.
Pinalitan ng mga silyang panahon ni Luis Ikalabinlima ang malalaking silya ni Kapitan Tiago. Ang mga kortinay, mapulang tersyopelong nabubordahan ng ginto at may mga titik ng pangalan ng mga bagong kasal. Ang kainan ay nagagayakan ng mga bulaklak. Nasa gitna nito ang pantatlumpu kataong mesa at sa paligid ng dingding ay maliliit na kumpol ng mga bulaklak, mga bungang kahoy at mga ilaw na nakalagay sa gitna. Ang pinggan ni Juanito ay may tandang pumpon ng mga rosas at ang kay Paulita na may mga bulaklak ng suha at asusena. Ang mesa naman ng mga Diyos-Diyosan ay nasa gitna ng maluwang na asoteya sa isang magarang kiosko. Dooy malayang nakapaglalagos ang hangin upang mapanatili ang kalamigan sa maghahapunan. Pitong kubyertos lamang ang nasa mesa. Lantay na pilak ang mga kubyertos, pawang pinong tela ang mantel at serbilyeta, at pinakamamahalin ang mga alak. Pumanaog sa sasakyan si Simon na dala-dala ang lampara ng kamatayan. Dahan-dahan itong binagtas ang silong na yuko ang ulo. Sa may hagdanan, tumigil ito na waring nag-aalinlangan. Ngunit sandali lamang iyon sapagkat ang mag-alahas ay taas ulong pumanhik sa bahay.